Okay. Okay, we're back. Magandang araw po sa ating lahat, mga kapwa ko Pilipino, mga kababayan na nagkalat sa buong mundo. Kung saan man po kayo naroon, kumusta po kayo? At kumusta rin yung mga nandito sa Pilipinas? Alam po natin na <clears throat> yung bansa natin eh masyadong pinuputakte ng mga kasamaan. Padagdag ng padagdag ang masasama na gustong sumira sa ating uh, nananahimik at nagtatrabahong administrasyon. Pag-usapan po natin itong isang nakadagdag na panggulo. Sino po ito? Isang napakagandang babae. Glamorosa. Isang dating artista. Hanggang ngayon, kahit na septuagenarian na siya, pero bonggacious pa rin, napakaganda pa rin. Oh, lately lang po naging uh, laman siya ng usapan kasi biglang lumitaw. Ito po ay si yung dating senadora na Nikki Coseteng. Maganda siya, di ba? Very neat. Type ko yung mga style niya. Yung kanyang totoong pangalan eh Ana Dominique Coseteng Marquez Lim Lim Chong. Nakalimutan ko yung dulo. Basta Chinese. More on uh, more on Chinese blood. Halata naman eh. Ngayon, ito pong si Nikki Coseteng, siya ay naging artista sa isang T V series with uh, Chavit Singson. Matagal na, nineteen sixty-eight pa, yung sixty minutes. Hindi ko nga ito napanood eh. Bata pa ako no. And also, noong nineteen eighty-nine, opposite uh, Joseph Estrada. Siya yung leading lady ni Erap doon sa pelikulang Sa Kuko ng Agila.
And then, siya po ay naging eh, senator from nineteen ninety-two, panahon po yun ni F V R, Fidel Ramos, nineteen ninety-two, at uh, tumawid hanggang kay Erap, umabot hanggang sa umpisa ng tenure ni Gloria Arroyo, hanggang two thousand one. Di ba kasi na, na natanggal si Erap sa pwesto dahil inagaw ni Gloria. So hanggang two thousand one. So naka three terms din siya, itong si Nikki Coseteng. Marami naman siyang naging uh, programa, naging, nagkaroon ng maraming awards, nagkaroon ng uh, T V radio program, Laban para sa Bayan ba yun? I forgot. At ngayon, after that uh, three terms, parang tumakbo ulit siya, pero hindi na nanalo. Well, okay na yun, naka three terms ka na eh. Okay na yun. Ngayon, ito po ngayon, biglang bumabalik, lumitaw, nagiging, uh, nagiging paksa ng usapan, at ang balita po natin ay parang gustong mag-comeback to politics. Eh, malapit na ang senatorial elections, di ba? Kaya medyo nag-aano, nag-iingay ng konti. Sumasali ito sa yung ano dyan sa Kamuning, yung uh, get-together ng mga D D S, mga anti-Marcos, yung kapihan sa Kape at Pandesal. Kala ko kapihan. Kape at Pandesal pala. Forum. Ngayon, bigla po itong si Nikki Coseteng naging uh, nag-appear ngayon dahil nga sa palagay ng iba ay gustong bumalik sa politika. Kaso, ang hindi maganda sa kanya, <clears throat> nag-appear siya nitong itong kainitan po ng issue ng Polvoron video. At Very obvious na nakikipag, nakikipag-associate uh, siya dito sa bruhang nasa Amerika. Itong si Maharlika. Goodness. Well, hindi naman katakataka kasi talagang anti-Marcos po ito. Isa siyang aktivista nung during the Marcos years, anti-Marcos activist. So, hindi katakataka na maging anti-Marcos pa rin siya ngayon dito sa anak nung uh, Marcos Senior. Now, believe na sana naman ako dito kay Anna Dominic. Kaso, nakikipag-associate siya. Ang pinili niya na kapitan, kung sa bagay, napakasikat kasi po ni Maharlika, di ba? Sikat sa mga inaabangan ng mga politiko, mga kapwa vloggers, ng kanyang mga <laughs> mga ewan na tagasunod, mga naniniwala. Ako, dati naman po akong follower niyan dati. Nabulag na rin ako niyan minsan eh. Pero later on nga, eh, napansin ko na hindi na maganda. Kaya hindi na ako nag-follow. Paminsan-minsan napapanood ko, pag biglang uh, mag-appear na andyan sa timeline at may controversial na title, medyo sinisilip ko pero hindi ko na tinatapos. Basta nakuha ko na yung essence na mukhang ganito ang tinutumbok. Okay na yun, tama na. Ngayon, ito pong si Nico Coset, Nikki Coseteng na gustong bumalik sa politika, sumasakay po dito sa kampo ng kampo ni Maharlika sa mga sa D D S supporters dahil nga anti-Marcos. Well, para sa akin po, ito yung take ko dyan, ano? Kasi yung napanood ko yung interview sa kanya doon sa Kape at Pandesal, na ang mga binabanggit niya doon ay puro kasiraan po ng kasalukuyang administrasyon. Yung mga hindi niya gusto sa administrasyong ito. Yung mga hindi niya nagugustuhan, kagaya ng Maharlika Fund, yung mga pang-aatake na, actually, ito mga attacks niya dito sa kasalukuyang administrasyon, naging issue na rin po ito sa lahat ng mga naging administrasyon. Mga past administrations, yung mga tungkol sa anomalya, kung ano-ano. Alin ba? May natatandaan ba kayo na past administration or past former presidents na hindi, hindi na involved sa korupsyon? Para namang, para namang bago ng bago itong si Nikki Coseteng. Kung makapagsalita man eh, parang hindi ko alam kung napakalinis nito ah. Wala naman akong nabalitaan na, na ano eh. Kasi noong mga panahong yon, hindi pa naman ako nag-iintindi ng politika. So, basta kilala ko siya, Nikki Coseteng na senador. Pero parang kung titingnan natin, i-assess natin, parang wala namang masyadong, nag, hindi, parang hindi naman masyadong nag-iwan ng remarkable uh, moment sa Senado. Sa akin po kasi mga kababayan, kung ikaw ay isang uh, politiko na nagre-re-elect or isang uh, tao na gustong pumasok sa politika, di ba ang politika is actually public service, lingkod bayan? Para sa akin po, ang isang politiko kung gustong tumakbo para sa isang posisyon sa gobyerno, hindi ba marapat lang na ang pagbababanggitin mo sa mga interviews, sa mga speeches, ay yung iyong plataporma? Ang iyong intensyon, ang malinis na intensyon, ang malinis na plano para makatulong sa komunidad, sa bansa, makatulong sa ikabubuti ng kabuhayan ng mga Pilipino. Ako yun po, sa lahat ng mga tatakbo, gustong tumakbo ng mga kandidato, yun po ang gusto kong marinig. Ayaw kong makarinig ng mga paninira sa mga kalaban, sa mga kapwa politiko. Toxic po yun eh. Kasi para sa akin po, kaya ka pumapasok sa posisyon ng paglilingkod sa bayan, ay dahil gusto mong maglingkod. Gusto mong magkaroon ng kontribusyon na mapabuti Ang bansa, ang mga mamamayan. Kung ikaw ay magbababanggit during campaigns ng mga kasar, mga kasarian, kas, kasarian, gender yon, kasiraan ng iyong mga kapwa tumatakbo, kapwa kandidato, hindi magandang klaseng politiko yon. Ikaw ba papasok ka sa sa serbisyo? Public service? Public service, di ba? Para manira. Ang gusto po ako bilang botante, ang gusto kong marinig kung ano ang iyong magagawa para mapabuti ang buhay natin. Ayaw ko makarinig mga naninira. Kasi sisiraan mo ang kapwa mo kandidato, ikaw ba? Ikaw ba walang kasiraan? Ikaw ba malinis? At saka nga, kaya po tayo nagkakaroon ng eleksyon ay para makapili po tayo ng mga mabubuti, matitino, masisipag, mapagmahal, may malasakit na mga lingkod bayan. Ngayon, kung ang maririnig natin sa kanila ay paninira sa kapwa, kapwa kandidato, hindi po magiging okay na lingkod bayan yan. Kagaya nitong si Nikki Coseteng, bumabalik ka para tumakbo uli. Ang gusto kong marinig sa'yo, kung ano naman ang magagawa mo na hindi mo nagawa noon nung ikaw ay nasa Senado. Kung ano ang magagawa mo sa ngayon. Tulong. Tulong sa pamahalaan tungkol sa napakaraming problema ng ating bansa. Hindi yung magbababanggit ka ng mga kasiraan ng Pangulong Marcos. Ang mga binabanggit po ng babaeng ito, mga kababayan, yung mga bisyo daw ni Bongbong Marcos nung siya ay binata pa, nung kabataan. Alam mo, Nikki Coseteng, paano mo nalaman? Nakita mo ba na naghihit-hit ng droga si Bongbong Marcos? O narinig mo lang? Nakwentuhan ka lang?
Well, pwede namang totoo. Pero, sana naman, kung sisiraan mo ang Bongbong Marcos, dapat nakita mo mismo. Hindi yung nabalitaan mo lang eh, kwento eh, sa circle ng mga mayayaman. Dahil ikaw eh, nasa same generation, magkaedad kayo. Anong ibig mo sabihin? You were there? Sa circle na yon? Were you there? Doon sa sinasabi mong mga five-star hotels kung saan tumatambay ang Bongbong Marcos at dinadala mismo sa, according to you, hinahain mismo sa lamesa ng Bongbong Marcos yung drugs. Nakita mo ba? Kung nakita mo noon, ba't wala kang ginawa? Bakit ngayon lang? Bakit ngayon mo lang inilalabas ang chismis? Bakit nandun ka? Baka isa ka rin. Baka, baka isa ka rin sa mga humihitit. Hindi kaya? Anak mayaman ka rin, di ba? Kasi tinuturo ninyo mga anak mayaman eh. Anak mayaman ka rin naman. Now, ito pong tungkol sa issue ng pagda-drugs ng isang Bongbong Marcos nung kanyang kabataan, although ito po ay aking pinaniniwalaan, hindi malayo na ginawa o nangyari. Dahil nga nung panahong yon, siyempre isa kang anak ng makapangyarihan, anak ng mayaman, kumpleto sa kung ano-no, at yung ugali daw, ugali ng Bongbong Marcos noong araw, ay mahilig sa party. Ang kasama mga anak mayaman. So hindi nga malayo. Hindi malayong totoo. Ang akin lang po, hindi lang naman si Bongbong Marcos ang anak ng politiko na gumagawa ng ganyan. Bakit si Bongbong Marcos lang ang tinatarget ninyo? I don't think, I don't believe, as much as I believe, na totoong ginawa ito ng Bongbong Marcos noong kabataan niya. I also believe na hindi lang siya ang anak ng sikat na politiko na gumawa niyan. So, bakit magbabatuhan ng putik kung pare-pareho naman gumawa? Para sa akin po kasi, yan ay mga bagay na mga bisyong ganyan ng mga anak mayaman. Kahit anak mahirap, may bisyo rin. Nangyari yan noong panahon. Tapos na, kumbaga, mga isyong inaamag na, pilit na kinakalkal para isaboy ngayon? What for?
Anong objective? Para masira yung tao? Alam nyo, ang isang tao, during kabataan, talaga nakakagawa yan ng mga bagay na mali. Even me, nung kabataan ko, mayroon din ako mga kalokohan. Natural yun. Ikaw ba, Nikki Coseteng, wala kang naging mga bad decisions during your teenage years? Kung kailan na naging suwail tayo? Ganon din siguro. Ganon din yung Bongbong Marcos. Ang issue ay tapos na yon. Bakit ninyo pinalilitaw ngayon? Tapos na eh. Gawin ninyong issue kung nagda-drugs ang Bongbong Marcos today, at this present time, kung kailan ay pangulo na siya. Pero kung ang ibubulgar ninyo ay yung mga kalokohan ng Bongbong Marcos nung kanyang mga kabataan, wa epek. Kasi tapos na. Yung mga drugs sa loob ng katawan niya, matagal na niyang inihi iyon. Those were, those were the days kung kailan ang mga kabataan ay nagiging wild. At hindi naman monopolize ng isang Bongbong Marcos yan. Halos lahat. Lalo na mga anak ng mga politiko, mga mayayaman. Di ba? So bakit nakapokus lang tayo ka Bongbong Marcos? Gagawin ninyong issue ngayon? At saka isa pa, Nikki Coseteng, kung gusto mo na iboto ka ng mga mamamayan, kung gusto mong nagbabalak kang tumakbo, maging senador, mag-inform ka sa amin ng mga kaaya-ayang bagay. Hindi yung mga chismis ng paninira, paninira sa Pangulo. Kasi kung ganyan ang gagawin mo, hindi ka dapat. Huwag nating iboto yung ganyang klaseng tao. Kasi kaya ka papasok sa politika para guluhin, para maghasik ng gulo sa pamahalaan. Kagaya ng ginagawa ngayon nitong mga anti-Marcos vloggers, mga anti, anti-Marcos, mga Duterte supporters na wala nang ibang ginawa kundi ang siraan ang Marcos. Dagdag ka eh.
Ang dami-dami na ngang naninira kay Bongbong Marcos. Mga tanga, mga walang common sense na mga Duterte supporters, dumagdag ka pa. Dagdag na panggulo. Kasi itong mga anti-Marcos na ito, itong mga pro-Duterte na ito, mga panggulo. Hindi nakakatulong sa gobyerno, panggulo. At ikaw, Nikki Coseteng, nag-a-apply ka bilang isang panggulo. Kung gusto mong bumalik sa politika, tumino ka. Magpahayag ka ng mga isyu na makakatulong. Makakatulong sa gobyerno, hindi yung pilit ninyong sisirain ang gobyernong nagtatrabaho. Di ba mga kababayan? Kaya itong Nikki Coseteng na ito, wag nating iboboto yan. Surang maganda naman sana eh, pero ang kalooban eh, basura. Basura ang kalooban. Imbis na pagtulong, mapaganda ang bayan, pilit na sinisira yung nagtatrabaho para mapaganda ang bayan. Hindi natin kailangan ng ganyang klase. Huwag ka nang tumakbo. Hindi ka namin papanalunin. Sayang lang. Wala kang kwenta. Isa ka rin sa dagdag na panggulo dyan sa Senado. Hindi ka pa nakontento doon sa tatlong terminong naubos mo. Huwag ka na bumalik. Kung wala ka namang maitutulong at kukontra-kontra ka lang sa magagandang mga plano ng gobyernong ito, hindi ka namin kailangan, Nikki Coseteng. Tumahimik ka. Tumahimik ka. Shut up, Nikki Coseteng. You understand? Mga kababayan, hanggang dito na lamang po at uh, huwag nating iboboto yung babaeng yan. Thank you for watching and uh, I'll see you in my next vlog. Peace.